Hello guys, mga kapatid, good morning po sa atin lahat diyan sa Pilipinas at magandang gabi naman po dito sa Italia. At ito po ay mayroon lang po akong sasagutin at doon nga sa reaction ko po kay Tata na tungkol po yan sa love team na sinabi nga ni Kuya Val. Iparirinig ko kung ano yung sinabi ni Kuya Val sa live at para po maliwanagan kayong lahat. At mayroon po na nag-question sa akin kung ano daw po ang problema ko kay Tata. <laughs> Alam niyo, mga kapatid, kami naman po dito bilang isang Kalinga partner, ay kung ano ang sinasabi ni Kuya Val, iyan ay rini-reaction na namin para po makarating doon sa, dahil minsan po sila, hindi naman po sila nanunood sa live ni Kuya Val, kaya hindi po sila update. Kaya po, kami naman na mga Kalinga partner o reactor ng Kalingap, ay kami naman po ay rini-reaction na namin, di ba po? O, sasabihin na naman, kasi po obvious lang, ay normal po na kami po ay gusto namin ng views, di ba? Wag na tayong patumpik-tumpik pa. Yung iba nga po dyan, kahit hindi na tama yung ginagawa ay sige pa rin dahil po yan per views para po ay pagdating ng sahuran dito sa YouTube, malaki ang revenue. Yun ang tinatawag, mga kapatid. Huwag na tayong maging plastic dyan. At ang tinatanong nyo sa akin kung anong problema ko, wala po akong problema, mga kapatid, kay Tata. Ang problema po ay si Tata <laughs> may problema. Dahil pakinggan nyo po muna, mga kapatid, ang sinabi ni Kuya Val kung ano talaga yung talagang ibig sabihin ni Kuya Val. Mabuti pang magparinig tayo para po yung hindi na nga nanonood sa live ni Kuya Val para naman po maging updated kayo. Yun, mga kapatid. Naku, wag po tayong magiging sasabihin nyo, "Anong problema mo?" Wala ko pong problema. Na, di ba? Ay, sinasabi ko lang kung ano yung sinasabi ni Val Santos Matubang. Ayan, pakinggan po natin, mga kapatid, para wala tayong questioning kung anong problema ni Malou de los Santos. Ayan, habang tayo nanonood, at iparirinig ko po sa inyo kung ano po yung gustong mangyari ni Val Santos Matubang. Dahil para sa amin talaga, para sa akin, tama lang naman din po yung mga sinasabi niya dahil po ang dapat talaga naman talaga mag-scout, di ba?
O pakita na mayroong charity. Wag gagaya po doon sa kay Kalingap Rab na sasabihin na ginagaya yung love team, hindi, yun po ay content lang talaga yun ni Kalingap Rab. Siyang original. Kaya dapat po tayo may originality <laughs> tayong ginagawa. Magla-love team ka, para mong ginaya na rin yung love team ni Kalingap Rab, di ba? O, di ba ang tawag doon, gaya-gaya, di ba? Kaya dapat sana po, kung kayo man ay nag-love team o pinag-aaral nyo o pinagagawa ng bahay o kung ano man maganda, dahil alam nyo naman, ito si Kalingap Tata ay malaki na rin po niyan ang revenue dahil nakita natin na talagang maganda po ang kanyang channel, di ba? Kaya ang napakalaki po. At ito po, pakinggan natin na yung sinabi ni Kuya Val para po ay maliwanagan kayo. Ayan. Bakit? <laughs> Alam niyo po, nakakainis pag once na po akong magpapa ano, mag ano ng ano, hindi ko po maparinig-rinig <laughs> kung bakit ganun. Ay tingnan mo dito sa ano. Ayan, dito ay makukuha na natin ang gustong iparating ni Kuya Val.
Stop natin yan. Sige, mag-love team kayo. Pero, magpaalam ka muna sa Kalingap. Ano nangyari po sa Kalingap? Pero love team na tayo. Ayaw mong sumunod, ayaw mong itigil, umalis ka sa Kalingap. Exclusive lang po yan. Exclusive for Kalingap Rab. Ayaw mong sumunod, ayaw mong magpasaway, di umalis ka sa Kalingap. Magsalisa na kayo dyan sa Keyboys, magpaalam na kayo. Mag-love team na kayo. Sige, ako ma-apply dyan.
Ayan po mga kapatid, ang gusto kong iparating sa inyo at uulitin po uli natin dahil mukha yatang hindi kayo updated.
Hanggat maaga po, stop natin yan. Sige, mag-love team kayo. Pero, magpaalam ka muna sa Kalingap. Ano nangyari po sa Kalingap? Pero love team na tayo. Ayaw mong sumunod, ayaw mong itigil, umalis ka sa Kalingap. Exclusive lang po yan. Exclusive for Kalingap Rab. Ayaw mong sumunod, ayaw mong magpasaway, di umalis ka sa Kalingap. Magsalisa na kayo dyan sa Keyboys, magpaalam na kayo. Mag-love team na kayo. Sige, ako ma-apply dyan.
<laughs> Alam niyo talaga, ibang klase itong si Kuya Val, no? Umalis na kayo dyan sa Kalingap, mga kiboys, at si Kuya Val ang a-apply kay Kalingap Rab. Magiging <laughs> driver ni Kalingap Rab. Na, di ba? Galing ni Kuya, di ba? Oh, di kayo doon. Kaya alam niyo po, mga kapatid, kung hindi kayo updated kay Kuya Val, ay kailangan mo muna bago kayo mag-comment dyan na kung anong problema ko kay Kalingap Tata. Wala akong problema. Oh, ang sinasabi ko lang dyan, ang point ko lang yan, yung sinabi ni Kuya Val. Oh, may nagsabi nga doon sa mga comment ko, mga kapatid, mayroong nag-comment sa akin na pinayagan na daw po ni Kuya Val.
Pero magpakita kayo ng charity. Kasi ang ginagawa kasi nito ni Kalingap Tata, eh, di ba dapat scouter siya at i-recommenda yan kay Kalingap Rab. Ngayon, ang ginawa ni Tata, <laughs> siguro nag-scout at gumawa ng love team. Syempre, nagpaalam kay Kalingap Rab. Alam naman natin ang ugali ni Kalingap Rab na hindi yan makakatanggi. Pagbibigyan, pero dapat kayo na mismo ang mag-isip dahil content ni Kalingap Rab, iko-content nyo rin, ay ano na yan din. Wala na, 'di ba? Mahahati na ang views. So, sa bagay naman ay depende rin nga po yan sa mga viewers kung panunuorin o hindi, 'di ba, mga kapatid? At pero talaga napakagandang solusyon kung alimbawa ay content na nga ni Kalingap Rab, huwag nang gayahin dahil content na, dahil alam naman natin na maraming tinutulungan. At kahit po siya na may mga love team, yan po ay yung pinababahayan niya, di ba? Kaya wag po natin masyadong abusuhin ang Kalingap. Wag natin masyadong abusuhin si Kalingap Rab at si Kuya Val. Noon, nandiyan kayo nakadikit kay Kuya Val. Anong ginawa nyo? Iniwan nyo si Kuya Val. Real talk lang po talaga. Kung talaga kayo ay yung mga datihan, yung tuta ako, 2020, nandiyan na ako sa Kalingap, no? Nasubaybayan ko po talaga kung ano po talaga yung mga nangyayari na dati. Nandiyan kay Kuya Val, "Kuya Val, mahal namin si Kuya Val," ganyan, ganyan, ano, nakadikit. Ngayon, nung malaki na at natulungan na ng Val Santos Matubang, may kanya-kanya dahil si Val Santos Matubang humina yung views. Ay, naku, gumapang papunta doon kay Kalingap Rab. <laughs> Di ba? Yun po yung real talk dyan sa Kalingap, di ba? Kanya-kanyang mga ginagawa, kunwari ay nag-scout, gumagawa ng love team, para po yan, akot sponsor. Pero iyan, wala naman yan dahil depende po yan sa mga nag-i-sponsor kung talagang i-sponsoran ka. Pero talaga, alam niyo po ang mga kababayan natin na talaga sila po, pag once na pong nakukuha ang loob nila, ay talaga pong tumutulong. Kaya ako doon sa mga sponsor, saludo ako talaga sa tunay na sponsor. Hindi po yung nagkukunwari na sponsor. Dahil diyan, maraming mga nagkukunwaring sponsor daw kuno. Pagkatapos, isusumbat, di ba?
Ayun ang mali. Kaya po dapat tayo, kung talagang tutulong o talagang magbibigay, ibigay na lang. Na wala nang bla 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 bla, di ba? At tayo naman po, suriin ng mabuti yung taong susuportahan natin, di ba? Kasi alam niyo po, sa panahon ngayon na marami pong gumagamit sa kalingap, yun ang katotohanan. At alam mo ito si Kalingap Tata, wala naman ako sa iyong problema. Kaya lang talaga, pag napupuna ka, <laughs> ay nagiging tulala. <laughs> Ayan ang problema sa iyo, Kalingap Tata, nagiging tulala. Dapat lagi kang nakikipagkomunikasyon, makikiramdam kung yung ginagawa mo ay tama pa. Dahil alam nyo talaga, kahit kayo magpaalam dyan sa mag-ama, wala kasi ito si Kuya Val ay walang masamang tinapay. Pero wag niyong sasagarin dahil talaga yan magsasalita at magsasalita. Dapat kusa niyong loob na wag na natin ito gawin, mag-scout na lang tayo at gumawa na lang tayong ibang charity. Yung sa inyo, di ba? Kasi maraming paraan ang pagcha-charity. O alimbawa, nandiyan na kayo, malaki na ang revenue nyo at malaki na ang subscriber nyo. Kung talagang mahal kayo ng sponsor nyo, susundan kayo doon sa lugar nyo na kayo naman doon mag-scout. Siguro naman, Kalingap Tata, sa lugar nyo, may mga mahihirap din naman at mayroon ka doon makukuhang love team. Tama nga yung sinabi ni Kuya Val, di ba? Ito, eh, paririnig ko uli sa iyo, baka hindi mo masyadong naintindihan yung ibig sabihin ni Kuya Val. At iparirinig ko uli sa iyo, Kalingap Tata, na ito po, at sana naman ay maintindihan mong mabuti. Namnamin mo ang sinasabi ni Kuya Val at yung iba pa dyan na tumatahol, dapat makinig kayo na ito po ay paalala ni Kuya Val para wala pong problema bilang isang kalingap, di ba? Kung ayaw daw po na at gusto nyong mag-love team, magpaalam po kayo sa kalingap habang may love team kayo. Ano? Pakinggan po natin muna ito si <laughs> Kuya Val dahil talaga ay marami dyan na sinasabing, anong problema mo? Wala akong problema, mga kapatid. Pakinggan po natin si Kuya Val, di ba? Ito po ay paalala sa ating mga Kalinga partner at lalong-lalo na po yung nandyan sa Keyboys. Magising-gising kayo, ha?
Dahil si Kuya Val nagsalita na. Ayan po.
Stop natin yan. Sige, mag-love team kayo. Pero, magpaalam ka muna sa Kalingap. Kung ano mangyari po sa Kalingap? Pero love team na tayo. Ayaw mong sumunod, ayaw mong itigil, umalis ka sa Kalingap. Exclusive lang po yan. Exclusive for Kalingap Rab. Ayaw mong sumunod, ayaw mong magpasaway, di umalis ka sa Kalingap.
Oh.
Masalisa na kayo dyan sa K-Boys, paalam na kayo. Mag-love team na kayo. Sige, ako ma-apply dyan.
Alam niyo si Kuya Val, oh, magpaalam na kayo. At si Kuya Val ang mag-apply diyan kay Kalingap Rab. Umalay niyo, mag-apply na rin ako. <laughs> Aray ko, sekretary ni Kalingap Rab. Alam mo na talaga niya, ako'y talagang tuwang-tuwa dito kay Kuya Val dahil totoo lang naman po ang sinasabi ni Kuya Val, di ba? Umalis kayo.
Hanggat maaga po, stop natin yan. Sige, mag-love team kayo. Pero, magpaalam ka muna sa Kalingap. Kung ano mangyari po sa Kalingap? Pero love team na tayo. Ayaw mong sumunod, ayaw mong itigil, umalis ka sa Kalingap. Exclusive lang po yan. Exclusive for Kalingap Rab.
Oo.
Ayaw mong sumunod, ayaw mong magpasaway, di umalis ka sa Kalingap.
Oo.
Masalisa na kayo dyan sa K-Boys, paalam na kayo.
Oh, K-Boys!
Sige, ako ma-apply dyan.
Ayan, no, narinig nyo ha? Hindi ko isang beses lang pinarinig. Kaya, mag-isip-isip po at mag-scout sipagan para po rin yan sa kabutihan nyo. Huwag gaya-gaya. Di ba, Tata? Oh, Tata, gising-gising, huwag maging tulala. <laughs> Wala ako sa iyong problema, di ba, Tata? Pakinggan mo na lang, manood kayo sa live ni Kuya Val para updated ka. Oh, Kalingap Tata at yung iba pa dyan na tumatahol na gumagawa ng love team. Ayan. At mga ano, nagbe-behind the scene. Ayun, mag-isip-isip. Gumawa kayo ng sarili nyong content. Huwag puro sip-sip. <laughs> Ako'y talaga natutuwa dito kay Kuya Val, sa totoo lang to. Dahil alam niyo po, si Kuya Val, ang akala hindi ako nanonood. Updated po ako, nanonood po ako, Kuya Val, sa iyong mga live. Kahit antok na antok ako, madaling araw po dito. Talagang, ano, bubuksan ko, pinakikinggan ko, kung matulugan ko, di i-re-replay ko kinabukasan. <laughs> At least ako ay pinakikita ko ang suporta ko sa iyo, Kuya Val. Nandito lang ang Malou Delos Santos para sumuporta. Kaya, yung mga ano diyan, nagsasabi kung anong problema, <laughs> wala akong problema po. Hindi ko po problemahin po si Tata. Sinasabihan lang namin bilang isang reaktor at Kalingap partner at Team Kalingap. Ayan po, si Malou Delos Santos. Sana, Tata, ay ang mapapayo ko na lang sa'yo, mag-scout ka at kung pinayagan ka naman ni Kuya Val na ituloy-tuloy mo, dahil sabi nga ni Kalingap Rab sa live niya, ay magpaalam kay Kuya Val kung pinayagan, Go, go, go. Yun, walang problema. Pero isipin nyo na sila po ay walang masamang tinapay. Kayo na po ang magkusa na wag na ninyong gawin dahil para hindi naman tayo makaapekto doon sa views talaga ni Kalingap Rab. Dahil kung gagayahin nyo na mag-love team din kayo, ay puro na lang po love team na wala naman pong charity. Wag, hindi kagaya kay Kalingap Rab na nagla-love team siya, the same time, pinababahayan niya po. Nababago yung buhay ng kanyang beneficiary, di ba? Kaya po ay sana mag-isip naman po yung mga nakadikit niyang kay Kalingap Rab na wag aasa kay Kalingap Rab. Dapat po kayo gumawa ng inyong charity. Hindi po kumo, halimbawa, nandiyan kayo mga kiboys kay Kalingap Rab. May cameraman, may driver. Pagkatapos diyan, ay dapat mag-charity kayo na maipakita yung mayroon kayong charity sa channel nyo. Di ba? Yun lang po ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid, at huwag mamasamain kung napupuna dahil sa kabutihan din nyo po yun. At wag po yung mga sinasabi nyo na, "Ay, anong problema?" Walang problema po. Pakinggan nyo lang po kung ano ang sinasabi ng founder, si Kuya Val, di ba? Kasi hindi yun makakatanggi, lalong-lalo na si Kalingap Rab. Promise. Hindi kayo niyan tatanggihan. Pero wag niyo na kayo mismo ang sasabihin, "Kalingap Rab, may love team ako." Anong sasagot sa inyo ni Kalingap Rab? "Hindi na, hindi na." Hindi po yun. Dahil siyempre nahihiya. Di ba? Ang pakikisama po mahirap. Kaya kusang loob nyo nang isipin na, "Ay, wag na tayong mag-love team dahil ito ay content na ni Kalingap Rab." Di ba? Yun lang po, mga kapatid. Maraming salamat po at suportahan po natin na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at lalong-lalo na po si Kalingap Rab dahil po siya ay maraming tinutulungan na mga scholar, magpapabahay, di ba? Kaya yun po dapat natin suportahan at wag na natin gayahin dahil si Kalingap Rab po talaga lang ang original, di ba? Yun lang po, tayo ay like Roel of Malalag. Tingnan nyo na lang po si Roel of Malalag. Kahit saan nakakarating para lang po tumulong. Yan ang tunay na charity vlogger. Matubang kaya yan, di ba?
Kaya po, mga kapatid, para sa akin, suportahan natin po ang Rochelle Community at ang ito po si Roel of Malalag at si Kalingap Dan, di ba? Dahil si Kalingap Dan, ilan na ang pabahay niya? Tatlo na. Oh, mayroon pa, baka makalimutan natin. Si Kalingap Jomar, di ba? Dahil tingnan mo po, malapit na po matapos yung bahay. Ayan, may mga gamit na po yan. At siyempre naman po, si Kalingap Edo. Suportahan po natin dahil isa po yang masigasig na scouter na tinutulungan ang mga charity niya, ang kanyang mga beneficiary, di ba po? Kaya mga kapatid, tingnan natin kung sino talaga ang deserve na manalo pong masipag na scouter. Ako po, si Ido. Yan po, the best. Marami pong salamat sa inyong lahat at yan, paalam. We love you so much sa aking mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Shout out sa inyo. God bless you. Good night po sa inyong lahat. Bye-bye!